I see your face, and it's nothing like I've ever known before. Love isn't open.
At ayun na nga, ngayong araw nga ay isusurprise natin si Duday. Kaya naman iyan, paalis na tayo para bilhin ang ating ibibigay sa kanya. So helmet tayo dyan guys, para pogi. Yan o, may pag ganun-ganun pa under-under tapos wow, ang lupit. Sa S M nga pala tayo pupunta guys. Kaya naman ayan, nandito na tayo sa parking ng S M. Tapos syempre, ano tayo, sasakay tayo ng elevator. Bababa tayo, ayun yung S M, walking lang tayo ng konti dito. At ayan na nga, at nandito na nga tayo sa tindahan ng mga telepono. So dito tayo bibili guys, ayan o, sa Tech Life. Realme phone nga pala bibili natin. Tapos ayan guys, tingnan nyo kung ano yung mas maganda dito guys ha. Ito yung Realme twelve Pro Plus five G. Tapos yung isa naman, ayan, tingnan natin camera. Yung isa naman ay Realme twelve Plus five G. Ano yung mas maganda dyan guys? Yung isa may Pro, yung isa may Plus. O, kung makikita natin, mas okay yung camera ng tinuturo ko. Kaya parang yan yung nagugustuhan ko eh. Kaya naman, yan yung kinuha natin. Tapos, i-home credit nga pala natin to guys. Tetestingin ko lang guys. Testing lang natin kung ano yung plan na may bibigay sa atin ni Home Credit. Ayun no? Ang daming cellphone dito sa Tech Life. Uh, make life simple way. Ayun no, shoutout po sa inyo, kala kuya, kala ma'am, kala ate. Yan, thank you po sa pag-assist sa atin, sa pag-home credit natin na to. At napakabilis at na-approve tayo guys. Ayun no, na-approve tayo. Ito na yung unit. Wow, ang ganda niyan. Pangarap ko rin kasi guys magkaroon ulit ng cellphone na Android. Kaya ayun, binili ko si Duday. Tapos manghiram na lang ako sa kanya. Ayun na, uy, pauwi na tayo. Yun na yung cellphone. At dadalhin na natin dito sa kanya. Masusurprise yun guys, masusurprise.
Alis na nga tayo guys at pupunta na tayo dun sa kakainan kung saan dun natin ibibigay yung I see it's you and never open, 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 <laughs> baliw! Punta.
Kainan.
Kain. <laughs> Nasingit pa nga.
At nandito na nga kami guys sa kainan. Di ba? Napakabilis na ng pangyayari guys. Ayan, papasok na kami sa kainan guys. Tignan nyo yung place oh. Napakaganda naman dito guys. Legit, napakaganda po. Sobrang ano, payapa. Di maingay. Dito yan sa Istorya. Tignan nyo naman guys yung paligid. Oh, grabe, solid no. Dito natin susurprise si Duday para solid na solid ang experience. Ayun oh, tamang upo siya. Sabi niya, videoan ko daw siya oh. Parang ano lang eh, parang si Perlas. <laughs> Kamukha mo talaga si Perlas, no? I-comment nyo guys kung kamukha niya si Perlas. Tapos guys, eh may tinanong ako sa kanya. Tingnan niyo isasagot niya guys. Kunyari, Pasko. Anong regalo gusto mo sa Pasko?
Um, cellphone.
<laughs> Gusto pala.
Wala pa ako cellphone eh.
Ha?
Wala pa ako cellphone.
Oh, di ba? Pangarap niya kasi yun guys eh. Tapos ito naman yung pangarap ko. Ay, ganda naman nun. Eto na nga at kinuha ko na yung cellphone. No? So yan, nakatago sa jacket guys para hindi makita ni Duday. Oh, ayun no, wala siyang kamalay-malay guys na ito ang isa sa pinakamasayang araw ng buhay niya. Ayan, lilibang-libangin lang muna natin siya guys para uh, feeling niya normal na kainan lang na ginagawa talaga namin. So ayun no, tinuturo-turo ko siya kasi siya ay ano, masusurprise. Ayun, no? Oh, wala siyang kamalay-malay. Oh, tamang waki lang eh. At dumating na nga ang paunang pagkain namin. Yung fries. Solid yung fries na to guys. Ang sarap. Ang lambot ng fries guys. Lasang patatas. Kilala nyo naman si Duday guys. Eh napakahilig sa fries yun. Kaya siya yung umorder ng fries na to eh. Syempre, nilantakan na din natin. Tinikman natin. At pagkakagat ko guys, parang natunaw sa dila ko sa lambot eh. Oh, grabe. Ang sarap. Approve. Syempre, ipapatikim din natin to sa aking jowa. Oh, ito na ang airplane. Ing. Oh, di ba? Yummy, yummy. Yummy di dali mani, ha? Nandito na nga din pala yung drinks nila na mango at strawberry. Ayun, no, napakasarap. Oh, ganado na yung bata, ah. Sarap, be. Ha? Oh, patikim mo.
Tapos kay Ate Ella ng tinikman mo.
Lasang strawberry.
Strawberry nga eh.
Eto na nga ang iniintay ko. It's time to eat. Ang in-order natin guys ay tinapa rice tapos butter chicken. Uy, napakasarap guys. Legit yung ano, uh, tinapa rice. Sobrang sarap guys. You must try. You need to try. You have to try. Try and try until you die. Joke lang. So ayan guys, kain na tayo. Tapos hihintay lang tayo dito ng pagkakataon para maisagawa na natin ang surprise natin para kay Duday. So ayan, kain-kain lang tayo guys. Pag narinig nyo yung tugtog na Abela Bambenda, eh malapit na ha. First time ko nga lang din palang isusurprise si Duday guys. Kaya eto, matutuwa talaga to, seryoso.
I see your face, and it's nothing like I've ever known before. Love is an open.
Hindi mo kata alam. Kaya ka kumain.
Oh, ano? Sa'yo yan.
We.
No. Hindi mo, hindi mo.
Uy, prank na naman eh.
Hindi, hindi prank yan. Oh. Oh. Ay.
Eh.
Naiiyak, guys. Hindi naiiyak.
Naiyak ka. Totoo yan, oh, huwag ka mag-iyak.
Hmm. Naiiyak. Ah. Ah, oo. Oh, buksan mo, buksan mo. Baka prank lang yan. Oh, laglag ah. Ah. Ay.
Sa kanya to.
Oo. Oh. Sa amin yung may cellphone kami. Angat mo dito, di makita eh. Ah, niya.
Tama na ba yan?
Hmm. Yan, tingin.
Eh, white siya. Ang ganda.
Thank you.
Hindi makakain.
Ha? <laughs> Hmm. Sayang ba eh? Ah, ah, ah. Hmm.
At ayun na nga't masaya nga ang bata. O sa sobrang saya, tingnan nyo ang ginawa. O, di ba? Mukha kang baboy na maliit dyan, be. At ayun na guys, kung umabot kayo hanggang sa part ng video, ah, ano, video na to, like, comment, share, and subscribe guys!